Ito po yung gamitin ng anting anting na nagawa ko po. Lahat naman tayo ay may pananagutan sa pamilya, kasama sa buhay, kaibigan at makakasama. Sa tulong ng mga dasal at alagang hindi nakikita, sa mga kapangyarihang pinagkaloob habang buhay. Ayusin lang ang isipan at salita, malaki na ang problemang mawawala. Kung nasaan ka naman, tiwala sa kaibigang di nakikita. Gamitin ang anting-anting sa suot mong medalyon at bigay ng kaibigang nawala. Patunayan sa sarili na may bisa. Sa kapangyarihang pinagkaloob habang buhay. Ayusin lang ang isipan at salita, malaki na ang problemang mawawala. Alam ko nang nanganganib ang iyong buhay. Sa mga kapangyarihang pinagkaloob habang buhay. Ayusin lang ang isipan at salita, malaki na ang problemang mawawala. Sa mga kapangyarihang pinagkaloob habang buhay. Ayusin lang ang isipan at salita, malaki na ang problemang mawawala. Gamitin na ang anting-anting, tres agimat o apir. Pangarap ko, Wish 107.5.